Hi mga kapangarap, nandito na naman po tayo sa ating inabangang teleseryeng Abot Kamay na Pangarap. Dahil sa nangyari, tinawagan ni Doctor Carlos itong si Zoe na hindi daw siya makalapit doon kasi may mga pulis daw na nakabantay o may checkpoint daw, kung kaya't sinabi niya na tumawag si Zoe ng pulis at mag-aantay lang daw siya. At ayun na nga, ito naman si Zoe, tinawagan si Dax dahil kailangan nilang matulungan sila Annalyn at mapahamak daw ang lahat, pero ayaw ni Dax dahil yung pinabayad yata sa kanya ni Moira eh para daw sa kanilang kinabukasan, kung kaya't sinabi ni Zoe na kung hindi magagawa ni Dax, gagawin niya daw ito mag-isa at gusto niyang tulungan sila Annalyn, pati na din sila Tita Giselle niya at Lynette at lahat ng mga nandun, pati mga kaibigan niya, nang hindi daw.
Lingid sa kaalaman nila Lynette, nakaligtas itong si Justin at Annalyn, pero sinabi ni Moira sa kanila na patay na daw yung dalawa, ba, kang kaya't iyak ng iyak itong si Giselle at si Lynette. At ayun na nga, ito namang si Justin, hinahanap niya si Annalyn at panay sigaw niya ni dito habang palutang-lutang, at nang makita niya ito, tamang may dumaang bangka. Ayon, humingi sila ng tulong at sinakluluhan din sila. Pero sa kasamaang palad, nawalan dito ng krudo kung kaya't kailangan nilang magsagwan papunta doon sa, pabalik doon sa pier, pero hindi na kinaya ng mga bangkero kung kaya doon na lang sila sa isla. At ayun na nga, ito namang si Doctor Carlos dahil sa pagpursiging makatulong kay Lynette at mailigtas niya ito, yan, humarurot yung jet ski niya papunta doon sa yate kung saan nakita siya ni Doctor Lyndon at sinabi nito na baka sabot siya ni Moira at sinabi niya hindi daw at gusto niya lang tumulong at gusto niya iligtas si Lynette, kung kaya sinabi ni Doc Lyndon na nandun nga si Lynette at delikado daw, bilisan nila at baka sumabog na daw yung yate. Ito namang si Moira, dahil sa ginawa ni Kitty na pagpapanggap na kunwari concern nito kay Moira, gusto ito ni Moira tulungan at isave, hindi idamay doon sa mga gagawin nila kay Doc Lyndon at kay Doc Ray. At ayun na nga, nang lumapit si Moira kay Doc Kitty, bigla niya itong sinakal at ayan, nakagawa ng paraan si Doc Ray at Doc Lyndon para makatakas sila. At ayun na nga, hinahanap nila sila Giselle at Lynette. Samantala, ito namang si Moira, biglang nagulat nung biglang siyang nilapitan ni Doctor Carlos at ayan, sinakal siya at tinatanong nito kung saan si Lynette, pero hindi ito sumasagot kung kaya't nasaktan ito ni Doctor Carlos at nilagay ito sa container kung kaya't nilak siya doon sa loob. Pero ito namang si Lynette at Giselle, si Giselle nag-offer ng ten million pesos doon sa kriminal na kasabwat ni Moira at parang Papayag na yung isang lalaki sana, pero nung kalaganan niya si Giselle, nakita siya ng kanyang kasamahan at sinabing traitor dito kung kaya't nag-away itong dalawa at tama namang pagpasok nila Doc Ray at Doc Lyndon. At ayun, tinulungan nila si Giselle at lumabas sila doon para hanapin si Lynette. At ito naman si Lynette, nag-aantay ng tulong dahil nilak siya doon sa isang kwarto at malapit na yung oras ng bomba na para pumutok. At ayun na nga talagang sigaw ng sigaw itong si Lynette, pero nung mayat maya nandun na sila Giselle at tinulungan siya para makatakas sila doon. At ayun, umalis sila doon at sumakay sila sa maliit na bangka. Tama namang pagsakay nila at lumayo sila ng medyo konting distansya lang at pumutok, sumabog na itong bangka. At ayun na nga, nakita ng mga ibang mga Coast Guard na malapit sa pier kung kaya't ito namang sila Annalyn, parang sobrang umiyak ng bongga dahil nabalitaan nilang sumabog na daw yung yate kung kaya't iyak ng iyak ito at sinisisi nito si Justin dahil kasalanan niya ang lahat. At ayan na nga sinasabi ni Justin na ano yun daw ang gagawin niya para makabawi dahil nakukonsensya din naman daw siya. Samantala ito namang sila Lynette nandun na sa pangpang sa pier o doon na sila kasama ng mga kasama nilang nakaligtas at sila Aling Susan pumunta na din doon dahil sa pag-alala. Nang biglang lumapit ito si Doctor Carlos sa kanya at tinakpan yung kanyang bibig para huwag sumigaw at sinabi nito na kuno, na kuno patay na daw si Moira dahil nailagay niya daw ito sa container, pero lingid sa kanyang kaalaman, buhay pa pala si Moira. At ayun, lumapit si Harry sa kanya at gusto ni Harry na mapakulong yung kanyang tatay dahil gusto man itong tulungan sila eh, pero may nagawa pa din itong kasalanan. Nang mayat maya nakita ni Lynette si Moira na patakbo at ayan na nga sinundan niya ito. Ayun, abangan niyo ang susunod na kabanata guys. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you so much and bye!